Hi guys! Gusto ko yumaman pero di ko magawa. Paano ba yun? <laughs> Ito yung intro natin. Yung gusto ko yumaman pero di ko magawa. So that's my intro. Kaya don't judge. Don't judge me. Ah? Naka-English ah. Pinababasaan ako. Ano yan? Ititinda ko yung mga dating damit ko na maliit pa ang aking puson or tiyan. Ngayon ay hindi na. Super laki na. Diyos ko. Doble na. Magdadalawang taon. Ay! 2 taon mahigit. Oo, 2 taon mahigit na ako dito. Laki na ng lalaki ko. So, kailangan ko na naman mag-abroad para pumayat. Char, joke lang. Ngayon, nakapagtinda ako, may customer ako mga apat. Tama na yun, nag-ulan-ulan kasi. Hindi hataw ngayon ang deliver ko eh. Gawa ng maulan at hindi rin ako nag-post. Isang beses lang ako nakapag-post. Ngayon, gagawa ako ngayon ng may pa-order ang asawa ko ng takoyaki at cheese stick bukas. Bumili ako ng harina, konti lang, kasi ubos na yung harina. May nag-order ngayon ng isang takoyaki. At hugasan na naman, day. Madami na naman tayong hugasan, day. Umuulan na naman. Hiwa ko ngayon ng cabbage. Ito yung ano, pangsangkap ko sa takoyaki. Hinihiwa ko na siya para pag ano, naka-ready na yan siya sa fridge. Nasa ref lang yan siya. Hindi naman siya agad-agad nabubulok. So, bali dito ko siya nilalagay. Sa ganito. Patutuyuin ko. Gawa ng baka mas maganda mapatuyo para hindi mabulok agad. Saka naubos naman siya agad eh. Kung halimbawa 3 days yan dyan, mga ganito, okay pa. Huwag lang mag 1 week. So, bali ito na yung hiniwa natin na cabbage. I-stock na natin to sa fridge para hindi naman siya mabilis mabulok pa dito. And then gagawa tayo ng pang takoyaki butter. Siyempre, hindi ko mapapakita yun. So, hi guys, gagawa na tayo ng butter para sa takoyaki. So, ito na, na-mix. I mean, yung mga dry ingredients. So, haluin ko lang siya. And then, lalagyan ko lang, ito lang, tubig lang naman nilalagay dito. Ang nilalagay kong tubig dito ay mineral. Ito lang siya. Mix lang. Tapos, mamaya magluluto ako. Sampulan ko kayo kung gaano, paano ko luluto sa kalan. Kasi meron akong, ano, lutuan. Maliit pa lang. Hindi pa ako nag-ano. Kasi medyo hindi mabenta dito yung takoyaki. Ang bestseller ko talaga ay burger. Yung mga combo-combo. Tapos cheese stick, fries, siomai, at siopaw. Ayan yung lutuan ko. Maliit lang, di ba guys? Kasi hindi pa naman masyadong madami ang customer ko. Isang linggo, hindi pwedeng mawalan kahit isa. Pero hindi gaano kadami. Then, may cabbage na yan. So, dito ko na lang nilagay yung ating butter. Kasi, ito ay tira ko kanina nung ginawa ko, nung may nag-order. Dito ko na lang nilagay. Ang dami pang hugasin na bottle. I mean, nasa ref yung bottle. May mga tira-tira, hindi ko nahugasan. So, ganyan lang siya. Lulutuin siya. Nang hanggang maluto yung ibabaw. Tapos babalik rin. And then, babalik rin ko na siya. Medyo madumi kasi ang lagayan ko ngayon. Gawa ng, I mean, itong lutuan ko ngayon, hindi pa ako nakakapaglinis dito ng ngayong araw na to. Di ba nagluto ako ng burger, fries.
Kalat na naman. So, pag nagtitinda talaga ay laging asahan mo ay makalat ang bahay. Hindi mo maiwasang hindi magkalat. Nagmamadali ka eh. Ranas niyo din ba yun? Ranas. At ngayon ko din naranasan na luto mo, deliver mo. <laughs> Buti nga nandito yung anak ko ngayong araw. Tapos bukas. Luto mo, deliver mo, at pamalengke mo pa yan. So, ayan, antayin lang natin yan. Pagmamahal. So, bilugin na lang natin. Medyo may butas, so hindi ko na inanuhan. Pero pagka sa customer, i-fill up natin yan. Pupunan. And then, kapag sa akin lang, pagka gusto ko lang kumain, ayan na siya. Nahuhulma siya ng kusa kahit makalat kanina. Kukunin na natin. Lagay na natin sa plato natin. Luto na yan. Medyo fresh sauce natin. Homemade din to guys. Kaya okay lang na madami tayong ilalagay na sauce kasi hindi natin siya binili. And then, maglalagay tayo ng cheese. So, lalagyan natin ng may patalastas. Mayo. Ay, wala na. Yun, mayo. Umuutot-utot na itong mayo ko pa, wala na. And then, lagyan natin ng cheese. Hindi ko na makita. Hindi ko na mapakita. Ang taas niya. Oh my God. Ayan. Ayan. Ang masarap. Cheese. So, ito na guys. Oh, look. Ito na siya. Ito na yung niluto ko. Titikman na natin. May mga Japanese ano yan. Kenemerut. Oh, look. Nakapokus. Mm. Up. Pag niluto siya, na maigi, hindi siya, ano. Ang flavor pala nito ay, hindi siya lalasang harina pag niluto mo. Pero flavor nito ay ham. Charan! May niluto din ako. Parang turon. Parang turon. Ano to? Toge?
Lumpiang toge.
Lumpiang toge.
Lumpiang toge.
Lumpiang. Lumpiang. Lumpia. May toge. Ha! <laughs> Ang init. Kasi ito yung sausawan. Kanina pang tanghali ito. Tira namin na anak ko. Sayang lang pag tinapon. May sibuyas pa yan. Wala kaming kanin.
Best rice sabihin mo.
Kasi walang bigas. <laughs> Wala palang bigas. Kala nagsusosyal-sosyal na yun pala. Walang bigas. <laughs> Pero itong kinakain ko ay harina na to eh. Carbs na to eh. Hap. Huling! Kain na. Ayaw kasi kutsara.
Ba, ayaw ko nga yun.
Ayaw kasi kutsarain. Takoyaki kinamay. Ham. Hindi ako mahilig sa okto. Si Pauline mahilig. Ham ang tapos crab. Bacon din. Oh, di ba ubos? Hap.